Yun mga kabuchoy, at good morning, good morning. At <clears throat> last din na tayo ngayon. At bukas uwi na tayo ng Maynila. At ulan ng ulan dito. Yun. Ulan, tag-ulan na. Yan, lupa, putik. Yun. Yan, shout out sa inyo lahat yan mga kabutsoy natin dyan. At last din natin ngayon. At tamad ako mag-vlog. At ano rin, mahirap signal, hindi makapag-upload. Marami akong video pero hirapan ako mag-upload mga kabutsoy. Ayan. Oh. Mamayang hapon ulan na naman kasi madilim na naman. Kaya maputik yung kalsada pag umuulan, kulay pula. Ayan oh. Oh. See. Kay Sir Tendoy, mega mag shout out Sir Tendoy. Ayan. Ma'am Thanks Home Garden, Ma'am Thanks. Good morning. Alright. Ayan oh. Dami na tumubo. Ano, alam ano tong damo ba yan o gupang gulay? <laughs> Ayan mga butsoy, nagkulay green na siya oh. Kasi panay ulan na. Ayan. Noah Alip Official, Sir Noah, good morning. Dito tayo sa probinsya hanggang ngayon. At panay ulan. Pero ito mo yung ano, kulay green na. Yan. Kulay green na yung lupa ay yung damo. Kasi naulan na siya. Oh, may tubig na doon sa baba. Nagkatubig na yung palayan. Nung nakaraan to yung tuyo yan. Nahirapan yung mag-araro kasi ano siya, tigas. Pero ngayon may tubig na siya oh. Oh. Yan sa baba. Ito. Hindi ko alam kung kailan to tamna ng ano, taniman ng ano, ano ba yun? Mais, kamuti, ubi. Oh, yan, tatanim dito. Ayan, malaki-laki yan, maluwag yan. Hinopa Channel, Ma'am Hinopa, mega mega shout out po Ma'am Hinopa. Yan oh, oh, matubig na yan. Oh, puno na. Malapit na yan taniman. Palay. Right. Yan, LME TV. Bye at good morning. Dito ulit tayo sa probinsya. O, nagpagawa ako ng ano, pulot tsaka panutsa ba. Ayan, masarap yan eh, pulot tsaka panutsa. Ayan. Yan.
Uwa channel mo na uwa, mega mega shout out po. Dito lang tayo sa likod. <coughs> Magdala ako ng dahon ng ano dito eh. Yung tawag nila libas, yung pangpaasim. Hindi ko alam kung saan dito. Andun pala. Magdadala ako niyan. Iuwi natin, uwi ko sa Maynila. Para pag nagpapaitan, yun ang ilagay na ano, dahon. Ito yun eh. Libas. Oh. Wala pang takway, mga balong. Oh, wala pang takway. Oh, saan yung libas? Ito ata. Ito ba yun? Ito ata, oh, mga kabutsoy. Yan. Yan, nalibas. <clears throat> Yung gabi, oh. Buhay na yung gabi, oh. Oh. Buhay na. Gabi. Ayan, oh. Gabi yan, mga kabutsoy. Yan, oh. Yan. Oh, buhay na. Ang lalaki pa naman ng bunga doon yan. Marang. Ayan, oh, marang, oh. Dami bunga marang, oh. Ayan. Marang yung mga kabutsoy, yung mga bunga. Ayan. Ang daming bunga. Ayan. Matamis. Ayan, daming bunga sa taas. Ayan, ang daming puno. Marang. Alright. Oh, may mga santol pa dito, oh. Natapon ko yung santol. Luisa Granada, Tilu. Mega mega shout out, Tilu. Titi Maganda, shout out. Yan, oh. Yung mga buko dito, ano na, oh. Baba lang. Katrina Ramos, shout out. Lisel, Resurrection Cell, mega mega shout out Cell. At Ann TV, yan, shout out. At kay Rickman Byrek, shout out. Rickman TV Mix, yan, shout out. Kay Madam Gileros, mega mega shout out. At kay Yan Yan Baklayo, yan, shout out, shout out. Wala, payat yung ano, payat yung Saging, saging ba? <laughs> Alright. Yan mga kabutsoy. Tamad ako mag-vlog. Hindi man ako makapag-upload. Ang dami ko ng video kasi naghalo-halo na. Tsaka ano naman, nakakatamad. <laughs> Tsaka pag umulan kasi, putik din dito pag naggala-gala ka. Kaya ayaw ko rin ano. Yan o, kabutsoy. Yan hanggang dun yan o. Tataniman ng mais. Dun o. Putik. Alright.
Hello vlog, welcome to my guys.
Dito ako tumalon eh.
Ah, patay talaga ako yan.
Sobrang okay dito, dito ako tumalon.
<laughs> Taas oh.
Patay ka dito, gag. Ang init nga lang.
Suwabe yan.
Ayos lang yun.
Kapag nasa baba ka, para namang attack on Titan yung datingan niya.
Bakit? Coral Reef.